Ngayon, nais kong ibahagi ang isang kwento mula sa Bibliya na nagbibigay ng mahahalagang aral tungkol sa integridad, katapangan at pamumuno. Matatagpuan ito sa Galacia dalawa, labing isa hanggang labing apat, kung saan hinarap ni Apostol Pablo si Pedro, isa sa mga pangunahing lider ng unang simbahan. Ngunit, hindi lamang ito tungkol sa isang alitang naganap noong unang panahon. Sumasalamin ito sa sariling mga hamon, sa pagiging totoo at ang katapangan na manindigan para sa katotohanan. Narito ang tagpo. Si Pedro, isang lider na nakaranas ng pagbabago mula sa Ebanghelyo ni Kristo, ay nakikisalo at nakikisalamuha sa mga mananampalatayang Hentil. Ang kanyang mga kilos ay sumasalamin sa katotohanan kay Kristo, walang pagkakabahagi, walang Hudyo o Hentil, kundi pagkakaisa para sa lahat. Ngunit nang dumating ang ilang mga Hudyo, umatras si Pedro dahil sa takot sa batikos. Hindi ito nakalampas sa mata ng iba. At pati si Bernabe ay nahikayat sa maling halimbawa ni Pedro. Ang pagkukunwari na ito ay nagdulot ng pagkakahati na nagbabanta sa mensahe ng Ebanghelyo. Nakita ito ni Pablo at alam niyang hindi siya maaaring manahimik. Sa tapang at pagmamahal, hinarap niya si Pedro sa publiko. Ipinaalala sa kanya at sa lahat na ang kanilang mga kilos ay dapat tugma sa katotohanan ng Ebanghelyo. Ang tapang ni Pablo ay nagligtas sa pagkakaisa ng simbahan at naging huwaran para sa mga susunod na henerasyon. Ano ang mga aral na matutunan natin dito? Una, mahalaga ang integridad. Mapanganib ang pagkukunwari. Madaling magsabi ng isang bagay ngunit gawin ang iba, lalo na kung may pressure. Ngunit ang integridad, ang pamumuhay ng ayon sa ating paniniwala ay napakahalaga. Ang hindi pagiging totoo ni Pedro ay nagpapaalala sa atin na suriin ang ating mga kilos. Tumutugma ba ang mga ito sa ating mga pinaniniwalaan? Ikalawa, manindigan sa katotohanan kahit mahirap. Hindi madaling harapin ni Pablo si Pedro. Nangailangan ito ng tapang upang hamunin ang isang lider tulad ni Pedro. Ngunit ang pagmamahal ni Pablo sa katotohanan at sa mga tao ang nagtulak sa kanya na magsalita. Minsan, ang paninindigan para sa tama ay nangangahulugan ng pagharap sa hindi pagkakaunawaan. Ngunit ito ay isang panganib na dapat harapin.
At ikatlo, ang pamumuno ay may kasamang pananagutan. Ang kilos ni Pedro ay nakaimpluwensya sa iba, na nagpapakita ng impluwensya ng isang leader. Kung ikaw ay namumuno sa isang koponan, pamilya, o komunidad, ang iyong asal ay nagiging huwaran. Bilang mga lider, dapat tayong maging maingat sa mensahe ng ating mga kilos. Paano natin maisasagawa ang mga aral na ito sa ating buhay? Tratuhin ang bawat isa ng may dignidad at pagkakapantay-pantay, anuman ang kanilang estado sa buhay. Manindigan sa iyong mga paniniwala kahit mahirap. At bilang mga lider, kilalanin ang bigat ng inyong impluwensya at sikaping gabayan ang iba patungo sa pagkakaisa at katotohanan. Nabubuhay tayo sa mundong patuloy na sumusubok sa ating integridad at determinasyon. Ngunit ipinapaalala ng Galacia dalawa, labing isa hanggang labing apat, na ang paninindigan sa katotohanan, kahit sa harap ng mga hamon, ay may kapangyarihang magpanatili ng pagkakaisa at magbigay inspirasyon sa iba. Tayo ay dapat maging may tapang, integridad at pagmamahal.